Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope Pisces para sa Pebrero 18, 2025. Ngayong araw, Pebrero 18, Pisces, tinatanggap ka ng enerhiya ng misteryo at kalaliman na maghahatid sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong paligid. Ang buwan ay nasa Scorpio, kaya't ang iyong pakiramdam ng koneksyon sa mas mataas na antas ng kamalayan ay mas tumitingkad. Ang mga misteryo ng buhay ay mag-aanyaya sa iyo na humakbang sa mga lugar ng iyong isipan at emosyon na hindi mo pa gaanong natutuklasan. Sa mga sandaling ito, makikita mo na ang mga bagay na hindi mo pa naiisip ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malalim na pananaw at mga sagot sa mga tanong na patuloy mong iniisip. Ito ay isang magandang pagkakataon upang mag-isip ng malalim at maglakbay sa iyong mga nararamdaman, habang ikaw ay hinahamon na lumabas sa iyong comfort zone upang tuklasin ang mga aspeto ng iyong buhay na matagal mo nang iniiwasan. Habang ang buwan ay sumisikat sa Scorpio, ipinapakita sa iyo ang pagkakataon na mas maging matapat at bukas sa iyong sarili. Ang Scorpio ay isang tanda na naugnay sa malalim na emosyon at misteryo, kaya't ang pagkakataong ito ay magsisilbing isang mahalagang yugto ng introspeksyon. Huwag matakot na harapin ang mga hindi mo pa natutuklasang bahagi ng iyong sarili. Ang mga damdamin na matagal mong iniiwasan ay may kakayahang magbukas ng bagong daan para sa iyong personal na paglago. Kung may mga bagay na nagpapabigat sa iyong puso at isipan, ngayon ang tamang panahon upang tanggapin ang mga iyon, hindi upang magpabaya, kundi upang magpatuloy at palayain ang iyong sarili mula sa mga lumang pagnanasa at pananakit. Ang pagbabalik loob at pagpapatawad ay magiging susi sa pagtuklas ng mga mas magagandang bagay na naghihintay sa iyo. Ang panahon ng Scorpio ay isang paalala na hindi mo kailangang maging perpekto upang magtagumpay. Ang iyong kahinaan at ang iyong mga sugat ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa higit na kaligayahan at kagalakan. Ang iyong kalikasan bilang isang Pisces ay likas na malikhain, at ang enerhiya ng araw na ito ay magbibigay daan sa iyong malikhaing kapasidad upang magbukas ng mga bagong posibilidad. Hindi lang ito tungkol sa paggawa ng mga sining, kundi pati na rin sa pagpapalawak ng iyong imahinasyon at ideya.
Hayaan mong maglakbay ang iyong isipan at pabalik-balikin ang mga ideya na may posibilidad na magbukas sa iyo ng mga bagong pananaw. Bawat galak at inspirasyon na dumarating sa iyong buhay ay magbubukas ng mga pintuan na magdadala sa iyo ng mas malaking pag-unawa at mas malalim na koneksyon sa iyong sarili. Ang enerhiya ng araw na ito ay magsisilbing gabay upang mas tuklasin ang mga hindi pa nakikita at hindi pa nasusubukang aspeto ng iyong kakayahan. Sa pamamagitan ng pagpapalawak ng iyong kakayahan sa malikhaing pagpapahayag, matutuklasan mo ang mga bagong hakbang na maaari mong tahakin upang makamtan ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Pag tumingin ka sa iyong mga damdamin, tanungin ang iyong sarili kung ano ang mga bagay na nagiging balakid sa iyong kasiyahan. Minsan, ang mga pagdududa at galit na naipon sa paglipas ng panahon ay may malalim na ugat na hindi mo pa ganap na na-explore. Ang iyong araw na ito ay isang paalala na maaari mong alamin at magtrabaho sa mga sakit at kagalakan na nagmumula sa iyong nakaraan. Ang Scorpio ay nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang iyong mga shadow self at tanggapin na ang mga sugat ay hindi magtatagal kung patuloy kang maghahanap ng paglaya. Ang pagtanggap ng iyong sarili, kasama ang mga sugat na dala mo, ay isang malakas na hakbang patungo sa mas mataas na antas ng personal na paglago. Huwag matakot na harapin ang mga emosyon na hindi mo pa kayang pag-usapan o ipaliwanag. Hayaan mo silang dumaan at maging gabay na magdadala sa iyo ng kalinawan at lakas upang magpatuloy sa pagbuo ng iyong magandang kinabukasan. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay asul, na simbolo ng kapayapaan, komunikasyon, at kalinawan ng isip. Kung magsusuot ka ng asul o magpapalibot sa iyong sarili ng mga bagay na may kulay na ito, matutulungan nito ang iyong kaisipan na mag-clear at mag-focus sa mga layunin mo sa buhay. Ang asul ay may kakayahang magdulot ng inner peace at magbigay daan upang magsimula ka ng bagong yugto ng kaligayahan. Huwag kalimutan na gamitin ang asul upang magbigay ng mas maraming pagninilay at makatawid sa mga oras ng kalituhan. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 9, at 1. Ang numero 3 ay may kinalaman sa harmonya at balanse, kaya't makikita mong mas madali mong maabot ang iyong mga layunin kapag nakahanay ang iyong emosyon at kaisipan. Ang 9 naman ay nagsasagisag ng espiritual na pag-unlad at pagkakamit ng mga layunin. Ang numero 1 ay nag-ugnay sa mga bagong simula, kaya't maging bukas ka sa mga bagong oportunidad na magbubukas sa iyo. Gamitin ang mga numerong ito sa iyong mga hakbang at desisyon, at makikita mong magdadala sila ng tagumpay at kasiyahan.
Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay maglaan ng oras upang mag-reflect at magsimula ng isang proyekto o hobby na magpapalakas sa iyong kalooban at makakatulong sa iyong personal na kaligayahan. Kung may mga bagay kang nais na gawin, subukang magsimula ngayon at huwag matakot magtangkang magtamo ng mga pangarap. Huwag hayaan ang mga takot na hadlangan ka. Makakatulong din ang pagninilay at pagpapatawad sa iyong mga sarili at sa iba, at ito ay magsisilbing paraan upang maging mas magaan ang pakiramdam. Sa pangkalahatan, ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na hindi mo kailangang magmukhang perpekto para makamit ang tunay na kaligayahan. Ang iyong mga pagkatalo at tagumpay, ang mga galit at kasiyahan na dumarating, ay bahagi ng iyong landas patungo sa mas matamis na bukas. Sa pagharap sa iyong mga emosyon at pag-unawa sa iyong sarili, matutuklasan mong mas marami pang biyaya at pag-ibig ang darating sa iyong buhay. Magtiwala ka na ang bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala sa iyo ng mas malalim na pag-unawa at maghahatid ng mas magagandang bagay sa hinaharap. Ang iyong landas ay maghuhubog sa iyong pagkatao at magbibigay sa iyo ng bagong perspektibo, kaya't yakapin ang mga pagkakataon na magbibigay sa iyo ng mas mataas na layunin. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.